Kuya Jomar lahat gagawin at handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang nakaraang vlog ni Kalingap Dan patungkol sa tanong nito kay Kuya Jomar na kung sakaling sobrang pagod ito sa biyahe galing Naga at mag-chat si Carla na magpasundo sa kanya, gagawin mo ba? At narito ang sagot ni Kuya Jomar na ayon sa kanya na kahit pagod ito ay 100% gagawin niya ito na puntahan si Carla. Dahil syempre si Carla yon, dahil ayon sa kanya, okay lang naman kasi worth it naman ito pag makita na niya ang dalaga at nawawala rin daw ang pagod nito pagkaharap na nito ang dalaga. At dagdag pa ni Kuya Jomar, kung iisipin talaga nakakapagod naman talaga pero sa ngalan ng pag-ibig ay kaya po nito magtiis para sa kanyang minamahal. At may isang katanungan pa si Kalingap Dan na mapapabilib po tayo sa sagot ni Kuya Jomar na ayon sa tanong nito na kung nagugutom na silang dalawa ni Carla at isa na lang ang natitirang pagkain. At kung kaya ba nito ibigay kay Carla? At ayon kay Kuya Jomar, syempre real talk na ibibigay niya po ito talaga kay Carla kahit na paborito pa po nito ang pagkain. At dagdag pa nito na kaya pa niya magtiis at maghintay para sa susunod na pagkain. At dahil sa sagot na yon ni Kuya Jomar, napapahanga niya po tayong lahat sa kanyang pagsasakripisyo sa ngalan ng pag-ibig nito sa dalaga. O mga Kalingap, anong masasabi niyo sa kwento natin ngayong araw? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.